Mga taon ang lumipas nang matalo nila Goku si Majin Buu ay tahimik nang namumuhay si Goku at nagtatrabaho na lang na parang normal na tao. Maya-maya ay dumating si Goten na may dalang tanghalian para kay Goku. Kinain niya ito habang si Goten muna ang pinagawa niya ng kanyang trabaho, kaya lang ay nalaglag ito sa bangin. Ganun pa man ay madali lang ito na iligtas ni Goku. Dito ay sinabi ni Goku na nais niya sanang mag-training, kaso hindi siya pinayagan ni Chichi dahil ang gusto nito ay magtrabaho siya para kumita ng pera. Lumalabas na wala na silang pera dahil nasunog ang lahat ng kayamanan ng tatay ni Chichi. Pagkatapos noon ay pinakita ang maraming tagaluto na nagmamadaling pagsilbihan ng pagkain si Lord Beerus. Tinikman nito ang mga pagkain at nagustuhan ang isang panghimagas.
The use of salt is divine.
Ganun pa man ay sinira pa rin nito ang kalahati ng planeta dahil masyado daw mamantika ang pagkain. Balik tayo sa Earth. Pinakita si Master Pogi na dinedeklarang nakamit na ng mundo ang kapayapaan dahil sa kanyang kabayanihan. Dito ay for the yabang si Kupal, kaso muntik na itong mabuking dahil dumating si Majin Buu na humihingi ng pagkain. Buti na lang nakumbinsi niya itong umalis at humingi na lang ng sorry matapos ng interview. Sunod na pinakita si Goten na humihingi ng tulong kay Trunks na humanap ng wedding gift para kay Videl dahil ikakasal na ito sa kanyang kuya na si Gohan. Kaya naman pumunta ang dalawa sa tindahan ng mga alahas kaso wala silang napili, hanggang sa marinig nila sa isang matanda ang hot spring na may kakayahang magpaganda ng balat. Pinaniwalaan nila ito at agad itong pinuntahan. Kumuha sila dito ng tubig pero inatake sila ng halimaw na ahas. Natalo nila ang halimaw at hindi natapon ang kinolekta nilang tubig. Pagkatapos noon ay pinuntahan na nila si Videl para ibigay ang tubig. Bagamat hindi totoong nakakaganda ito ng balat ay natuwa pa rin si Videl at nagpasalamat sa dalawa. Pag-uwi sa bahay ay pinuri ni Goku ang ginawa ni Goten. Tapos dumating si Master Pogi na may dalang pera. Ayon dito ay pabuya ang pera para sa nagligtas ng mundo. Pero dahil hindi naman si Master Pogi ang tunay na bayani ay ibinibigay nito ang pera kay Goku. Sa una ay tumanggi si Goku pero nang sinabi ni Goten dito na maaari niyang ibigay kay Chichi ang pera upang payagan na siya nitong mag-training ay tinanggap na niya ito. Pagdating sa bahay ay natuwa nga si Chichi sa pera at pinayagan na rin siya nito na umalis para mag-training. Pag-alis ni Goku ay dumating si Master Buten na gustong magpabili kay Goku ng bastos na mga C D. Nagalit si Chichi at pinalayas ito. Pagdating ni Goku sa lugar ni Kaiosama ay agad nitong sinimulan ang pag-eensayo. Sa kabilang banda naman ay patungo sila Vegeta sa isang isla para magbakasyon. Habang nasa isla ay hindi mapigilan ni Vegeta ang mainis, dahil ayon dito ay napilitan lang siya sumama dahil sa ipinangako niya kay Trunks na dadalhin niya ito sa masayang lugar kapag natamaan siya nito. Nagawa nga siyang masuntok sa mukha ni Trunks kaya tinupad niya ang pangako.
Oh, this beast is delicious! I'll eat your whole race!
Kaso habang kumakain sila ay nagwala si Vegeta, buti na lang ay napigilan nila ito. Kinagabihan ay pumunta naman sila sa isang sayawan at dito ay napahiwalay si Vegeta. Pinilit itong pasayawin ng mga tao kaya naman tuluyan ang sumabog ang galit nito at umalis.
This place rules!
Thanks, Dad! I had an awesome time!
Samantala, nanaginip ng pangitain si Beerus tungkol sa isang nilalang na makakatapat sa kanya kaso nakalimutan niya ito. Sunod ay pinakita ang kasama ni Beerus na hinihingi ang karne ng dinosaur sa isang alien. Kaso imbes na ibigay ang karne ng dinosaur ay nagbagong anyo ang alien at hinanda ang sarili para makipaglaban. Maya-maya ay dumating si Beerus at nilabanan nito ang alien.
Is this yours?
Madali niya lang natalo ang alien at nagpasya na sirain na lang ang mundo nito. Naramdaman yun ni Tandang Kai kaya naman natakot ito dahil nagising na si Beerus ang Destroyer. Sunod ay pinakita si Vegeta na bumalik na rin sa pagsasanay at sinabi nito na lalagpasan niya si Goku at ang lahat ng malalakas sa buong universe. Samantala, naalala na ni Beerus ang nilalang sa kanyang pangitain at ito ang Super Saiyan God.
Yes! A Super Saiyan God.
Ayon kay Tandang Kai, si Beerus ay isang Diyos na mapanira dahil sinisira nito ang mga planeta ng walang dahilan kaya naman napakadelikado nito. Napagpasyahan nila na dapat itago kay Goku ang tungkol kay Beerus upang maiwasan ang gulo. Tapos bigla silang kinontak ni Kaiosama para sabihin nasa planeta niya si Goku at nagsasanay. Sinabi rin nito na narinig niya ang plano na itago kay Goku ang tungkol kay Beerus, kaso naririnig pala ni Goku ang kanilang pag-uusap. Buti na lang ay nagawang baguhin ni Kaiosama ang usapan at naniwala naman si Goku. Samantala, nakauwi na si Beerus at muli nitong nakalimutan ang tungkol sa Super Saiyan God. Kaya naman ay tinanong nito ang propetang isda. Matapos noon ay tinignan naman ni Whis kung saan ito matatagpuan pero ayon sa kanyang nalaman ay walang umiiral na Super Saiyan God. Tapos naalala ni Beerus na noon ay inutusan niya si Frieza na wasakin ang planeta ng mga Saiyan. Ganun pa man ayon kay Whis ay may mga nakaligtas na mga Saiyan at isa doon ang prinsipeng si Vegeta. Dahil doon ay inalam pa nila ang tungkol sa mga ito at dito nga nila nalaman na si Goku ang tumapos kay Frieza. Nalaman din nila ang tungkol sa Super Saiyan kaya mas lalo pang naging interesado si Beerus kay Goku. Dito ay tuluyan na nga itong nagpasya na puntahan si Goku. Sa kabilang banda, birthday ni Bulma at inimbitahan nito ang lahat. Nandun rin si Master Buten na abalang naninilip sa mga nakabikining babae.
Pinagalitan tuloy ni Chichi. Sunod ay nainis si Bulma dahil nalaman niya kay Gohan na kasalukuyang nasa training si Vegeta at Goku kaya hindi ito makakarating. Pero kahit na ganon ay itinuloy pa rin nito ang party. Pagkatapos noon ay pinakitang umalis na sila Beerus para puntahan si Goku at muli ay naramdaman ito ni Tandang Kai. Ayon dito ay nanganganib na mawala ang buong universe kapag nagalit si Beerus. Pagkatapos noon ay muling pinakita si Bulma na galit pa rin sa hindi pagsipot ni Vegeta at Goku sa kanyang party. Tinanong ito ni Android eighteen tungkol sa mga premyo na matatanggap sa palaro nitong bingo. Matapos malaman ang mga premyo ay mas lalo nitong gustong manalo. Kaso habang nag-uusap sila ay patungo na sila Trunks sa mga papremyo para tignan ito. Pagpasok ng dalawa sa loob ay nakita nito ang isang kastilyo at mga mamahaling sasakyan. Pero ang gusto talagang ipakita ni Trunks kay Goten ay ang first prize at ito ay nakalock sa isang lalagyan na mataas ang seguridad. Ganun pa man ay nagawa pa rin itong mabuksan ni Trunks. Samantala, na-stranded si Pilaf at ang mga kasama nito sa isang isla dahil sa paghahanap ng kayamanan na hindi naman nila makita. Tapos nakita na nila Trunks ang first prize at ito ay ang Dragon Ball, dahil doon ay tumunog ang Dragon Radar na hawak ni Pilaf. Sobra ang tuwa nito nang malaman niya na ang pitong Dragon Ball ay patungo sa kanilang kinalalagyan sakay ng isang barko. Kaso nang ipapakita na niya ito sa kanyang mga kasama ay ibinalik na ito nila Trunks kaya naman ay bigla itong nawala. Inakala tuloy nitong nababaliw na siya. Ganun pa man ay nakumbinsi niya pa rin ang mga ito na puntahan ang barko, kaso lang ay inatake ito ng pating. Buti na lang ay tinulungan ito nila Trunks na makasakay sa barko. Bukod doon ay pinakain din nila ito. Samantala, patuloy pa rin ang pag-eensayo ni Goku sa planeta ni Kaiosama. Pagkatapos ay hindi nito sinasadyang masabi kay Goku ang tungkol kay Beerus, kaya naman ay inamin na lang nito ang lahat kay Goku. Maya-maya pa'y pinatago na ni Kaiosama si Goku dahil naramdaman nito na parating na sila Beerus. Pagdating ni Beerus ay natatarantang pinagsilbihan ito ni Kaiosama pero tumanggi ito at hinanap si Goku. Dahil doon ay wala nang nagawa si Kaiosama kundi tawagin si Goku. Tinanong ito ni Beerus tungkol sa Super Saiyan God ngunit sinabi ni Goku na wala siyang alam tungkol dito. Ininspeksyon din ni Beerus si Goku at nakumbinsi na hindi nga ito ang Super Saiyan God. Kaya naman ay nagdesisyon ito na puntahan na lang si Vegeta na kasalukuyang nasa Earth para tanungin, pero pinigilan ito ni Goku at hinamon sa isang laban. Pumayag si Beerus habang si Kaiosama naman ay sinubukan pang pigilan si Goku pero wala rin itong nagawa. Sinugod ni Goku si Beerus gamit ang Super Saiyan one pero hindi man lang niya ito matamaan. Kaya naman itinaas niya pa ang kanyang lakas sa Super Saiyan two pero wala pa ring nangyari. Kinumbinsi ni Goku si Beerus na lumaban ng seryoso pero sinabi nito na dapat patunayan muna niya na karapat-dapat siyang kalaban. Dahil doon ay nilabas na ni Goku ang Super Saiyan three at muling sumugod. Bagamat binuhos na ni Goku ang lahat ng kanyang lakas ay natalo pa rin siya kay Beerus na kaagad namang umalis patungong Earth.
Samantala, napilitan si Vegeta na pumunta sa birthday party ng kanyang asawa na si Bulma. Kinontak ito ni Kaiosama para sabihan na darating doon si Beerus at huwag itong gagalitin dahil wawasakin nito ang Earth. Kaagad namang naniwala si Vegeta sa sinabi ni Kaiosama lalo na't sinabi nito na natalo ni Beerus si Goku sa dalawang atake lang.
What are you talking about? Are you actually still thinking about fighting him?
Samantala, muling nakabangon si Goku matapos bigyan ng magic beans ni Kaiosama. Gusto nito na bumalik sa Earth pero hindi pinayagan ni Kaiosama, habang si Vegeta naman ay namumroblema at pilit na inaalala kung saan niya narinig ang pangalan ni Beerus. Habang nag-iisip ay bigla niyang naramdaman ang presensya nito. Nang makita niya si Beerus ng harap-harapan ay dito niya lang naalala kung saan niya ito nakilala. Ito ay ang panahon na pinapagalitan nito ang kanyang ama dahil hindi nito binigay ang pinakakomportableng unan sa buong universe. Sinubukan niya itong pigilan noon pero nahimatay lang siya sa lakas ng presensya ni Beerus. Matapos maalala ang nakalipas ay tinanong siya ni Beerus tungkol sa Super Saiyan God pero bago pa man siya makasagot ay dumating si Bulma. Nagpakilala ang dalawa kay Bulma at inakala nitong kaibigan nito ni Vegeta kaya naman inimbitahan niya ito sa kanyang party. Kamuntikan na itong magalit ng tapikin nito sa likod ni Yamcha pero buti na lang ay nagustuhan nito ang takoyaki na dala ni Krillin. Matapos nun ay hindi sinasadyang natamaan naman ito nila Trunks ng water gun kaya hindi nito napigilan ang magalit. Ganun pa man ay napakalma ito ni Vegeta nang magboluntaryo itong magluluto ng mas masarap pang takoyaki.
Prepare yourself for the chewiest of
Kaso nang maghanap ito ng puding bilang panghimagas ay hindi ito binigyan ni Majin Buu kaya naman nagalit ito ng sobra. Nauwi ito sa paglalaban ng dalawa pero mabilis lang na natalo si Majin Buu.
Tolerate.
Matapos masaksihan ang ginawa ni Beerus kay Majin Buu ay napatulala na lamang si Vegeta. Natauhan lang ito ng utusan ni Bulma na turuan ng leksyon si Beerus dahil nanggugulo. Pero hindi yun ang ginawa ni Vegeta dahil nakiusap lang ito kay Beerus na itigil na ang pagwawala nito. Pero hindi ito nakinig at nagalit lang kay Vegeta. Nagtataka si Piccolo sa inaasta ni Vegeta kaya tinanong nito si Dende. Ayon kay Dende ay kakaiba ang lakas na nagmumula kay Beerus. Sunod ay naghanda na si Beerus na wasakin ang Earth pero pinigilan ito nila Trunks at Goten na nag-fusion.
Attack! What? Work! Cause I'll do whatever it takes to keep the Dragon Balls from you!
Bad, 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 bad,
Nang matalo ni Beerus sila Goten ay umaksyon na ang iba at pinagtulungan na kalabanin si Beerus, kaso kahit pa ang mga ito ay wala ring nagawa at tinalo lang ni Beerus gamit lamang ang kanyang presensya. Habang nagkakagulo ang lahat ay nandoon lang si Whis sa Gedli at masayang umu-order ng iba't ibang mga sushi. Galit itong tinawag ni Beerus at sinabi na gusto na niyang wasakin ang Earth at umalis. Pero bago iyon ay umorder muna sila ng sushi para ibaon pa uwi. Kaso habang naghihintay sa sushi ay muling sumugod si Majin Buu. Habang nilalabanan ni Majin Buu si Beerus ay dito na na-realize ni Dende na si Beerus ay ang Diyos ng pagkawasak.
He's a deity!
Sunod ay si Gohan naman ang sumugod pero madali lang na pinatumba ni Beerus. Matapos ang mga nangyari ay hindi na nakatiis si Vegeta at sumugod na rin, kaso bigla itong hindi nakagalaw at puwersahang ibinagsak ni Beerus sa sahig. Inapakan ito ni Beerus sa ulo habang hinahamak ang buong lipi ng mga Saiyan. Dahil doon ay tuluyan nang ang nawala ng pag-asa si Vegeta at tinanggap na lang ang kanyang kapalaran. Pero biglang sumulpot si Bulma at sinampal si Beerus sabay sabing lumayas ka sa party ko. Nainis si Beerus sa pagsampal sa kanya ni Bulma kaya sinaktan niya ito. Dahil sa ginawang pananakit ni Beerus kay Bulma ay lumabas ang tunay na lakas ni Vegeta. Sinabi nito na magbabayad si Beerus sa kanyang ginawa.
Mark them well! You're going to suffer for what you've done!
Gamit ang buong lakas ay nagagawang matamaan ni Vegeta si Beerus, kaso kahit pa ibinigay na ni Vegeta ang lahat ay hindi pa rin yun naging sapat para magalusan man lang si Beerus. Tinawag pa nga nitong laro ng bata ang ginawa ni Vegeta bago ito pinabagsak gamit lang ang daliri.
Take solace in knowing that you were a...
Ganun pa man ay pinuri siya nito at sinabing mas nakakaaliw siyang kalaban kesa kay Goku. Dahil sa ginawa ni Vegeta ay nagdalawang isip si Beerus na wasakin ang Earth. Tapos enengganyo pa ito ni Bulma ng masasarap na pagkain kaya binigyan nito ng pangalawang pagkakataon ang Earth. Sunod ay pinakita sila Pilaf na nakasakay na sa isang bangka palayo ng barko. Balik tayo kay Beerus na gustong ilagay ang kapalaran ng Earth sa papel gunting bato laban kay Oolong. Inakala kasi nito nakalahi ni Oolong si Majin Buu. Sa una ay ayaw pumayag ni Oolong pero nagawa nila itong makumbinsi. Ang unang resulta ng kanilang laban ay tabla at ganun rin sa pangalawa. Pero bago nila simulan ang pangatlong laban ay pinalakas pa ni Bulma ang loob ni Oolong. Kaso kahit na ginawa yun ni Bulma ay natalo pa rin si Oolong dahil tatlong sunod na gunting ang kanyang ginawa. Binanatan ito ni Puar dahil bobo. Sa puntong iyon ay natapos na rin ang kanilang order na sushi kaya naghanda na si Beerus na wasakin ang Earth. Pero buti na lang ay dumating si Goku para pigilan si Beerus. Binati muna ni Goku si Bulma ng happy birthday bago kinumbinsi si Beerus na itigil muna ang pagwasak at hayaan muna siyang subukan ang kanyang naisip. Pumayag si Beerus sa gusto ni Goku. Ang plano ay tanungin si Shenron tungkol sa Super Saiyan God kaya naman hiniram ni Goku ang mga Dragon Ball kay Bulma.
Pagkatapos maihanda ang mga Dragon Ball ay tinawag na nila si Shenron, nakita ito nila Pilaf kaya nagdesisyon itong bumalik, habang si Shenron naman ay nakilala si Beerus at sinabing idolo niya ito. Pero nang sabihin dito ni Beerus na dalhin doon ang Super Saiyan God ay sinabi nitong hindi niya yun magagawa, dahil ayon kay Shenron ay bagamat nakasaad ang Super Saiyan God sa mitolohiya ay sa panahon na yun ay walang umiiral na ganon, ganun pa man ay sinabi ni Shenron kung paano ito malilikha. Sinabi nito na kailangan ng limang Saiyan na may mabuting puso na magsasali ng lakas sa isa pang Saiyan. Matapos umalis ni Shenron ay kaagad nilang isinagawa ang ritual, pero habang nasa kalagitnaan ng ritual ay sinabi sa kanila ni Whis na mali ang kanilang ginagawa. Ayon dito ay dapat limang Saiyan ang magsasali ng lakas patungo sa isa pang Saiyan. Lumalabas na kulang sila ng isa kaya naman naghanda na ulit si Beerus para wasakin ang Earth, pero biglang gumitna si Videl at sinabing may isa pang Saiyan sa kanyang sinapupunan. Nabigla ang lahat sa sinabi ni Videl dahil hindi nila alam na buntis ito. Matapos nun ay muli nilang sinubukan ang ritual, gumana ito at dito nga ay nakamit na ni Goku ang lakas ng pagiging Super Saiyan God.
Okay, now I'm really getting excited.
Pagkatapos nun ay kaagad na hinamon ni Beerus si Goku sa isang laban upang masubukan ang bago nitong lakas. Nag-aalala sila Kaiosama at Tandang Kai na baka magtodo si Beerus sa laban at magunaw nito ang buong universe. Matapos nun ay pinakitang nag-umpisa na ang laban nila Goku, at sa unang pag-atake ni Goku ay nagulat ito dahil sa sobrang lakas ng kanyang katawan ay hindi na niya ito makontrol ng maayos, tapos ang sunod nitong sinubukan ay ang Kamehame Wave. Bagamat nailagan ito ni Beerus ay pansin ang kaibahan ng lakas nito sa dati niyang teknik, kaya naman ay sinabihan ito ni Piccolo na maghinay-hinay dahil baka mawasak nito ang Earth. Pagkatapos noon ay nagtuloy-tuloy na ang kanilang laban, kaso dahil hindi pa kontrolado ni Goku ang bagong lakas ay nagugulpi pa ito ni Beerus. Nang makabalik si Goku matapos itong patalsikin ni Beerus ay lumipad ito ng napakataas, kaya naman sumakay ng spaceship sila Bulma para sundan ito, habang sila Pilaf naman ay pinakita na nakabalik na sa barko para hanapin ang mga Dragon Ball at mangburaot ng pagkain. Nakita ito ni Whis at inalok na kumain. Samantala, nasasanay na si Goku sa kanyang bagong lakas at nakakaya na nitong mapantayan si Beerus sa laban. Nagawa rin itong magantihan ni Goku sa ginawa nito sa kanya sa planeta ni Kaiosama, pero dahil sa ginawang iyon ni Goku ay lalo pa nga itong natuwa na kalabanin siya.
Set to begin in earnest, Goku must put his new power.
Nagpatuloy ang kanilang paglalaban kahit pa medyo kalokohan na ito, dahil doon ay nasabi ni Goku na hindi pa rin seryoso si Beerus, habang si Kibito naman ay nagtataka kung bakit sila ganun maglaban, pero ayon kay Tandang Kai ay sinasanay lamang ni Beerus si Goku bilang Super Saiyan God para mas masaya itong talunin sa huli. Matapos nun ay seryoso nang ang ginulpi ni Beerus si Goku.
Come on! Show me some!
Hanggang makalapag sila sa lupa ay hindi pa rin ito tinigilang bugbugin ni Beerus, nagawa pang makawala ni Goku pero hindi rin yun nagtagal. Nakita nila Gohan kung paano bugbugin ni Beerus ang kanilang ama at hindi na rin nagugustuhan ni Piccolo ang nangyayari. Matapos pagsawa ang bugbugin si Goku ay tuluyan ang nabagot si Beerus kaya naisipan nito na wasakin na lang ang Earth gamit ang isang bola na gawa sa enerhiya para pilitin si Goku na muling lumaban sa kanya. At nang ibinagsak nga ni Beerus ang bola na enerhiya sa Earth ay kaagad na umaksyon si Goku para kontrahin ito, kaso matapos nun ay gumawa pa ng marami si Beerus, kaya naman ginamit na ni Goku ang lahat ng kanyang lakas, at nang ibinagsak na ni Beerus ang mga bola na enerhiya ay kinontra ito ni Goku gamit ang isang malakas na Kamehame Wave, ngunit sa kasamaang palad ay hindi na kontento si Beerus sa pinakitang lakas ni Goku at tuluyan na itong tinapos, dahil ayon dito ay masyadong mahina si Goku para sa kanya. Matapos tuhugin ni Beerus sa tagiliran ay bumagsak si Goku sa karagatan at nasaksihan yun ng lahat, pero habang lumulubog sa dagat si Goku ay biglang nawala ang kanyang mga sugat at nanumbalik rin ang kanyang lakas. Mabilis itong lumipad pabalik kay Beerus at sinabi dito na ituloy nila ang laban. Natuwa si Beerus at sinabing ipapatikim na niya ang tunay niyang lakas kay Goku.
<laughs> Now you'll get a full course.
Samantala, nagawa ng makasunod nila Bulma kaya naman mas lumayo pa sila Goku para hindi ito madamay, habang si Vegeta naman ay nasa barko lang at nanonood. Inuugat na ang leeg nito kaya't binigyan ito ng mas magandang panooran ni Whis na four K pero hindi siya nito pinapansin. Sa muling pagsisimula ng laban nila Goku ay ibang-iba na ito dahil seryosong nagkakalabasan na ng lakas ang dalawa, nadama sa buong universe ang pinakawalang puwersa ng dalawa at dahil doon ay lubos na nag-alala si Tandang Kai. Ayon dito ay maaaring magunaw ang buong universe kapag nagpatuloy pa ang paglalaban. Pinagsisisihan tuloy nito na hinayaan niyang gamitin ng mga mortal ang mga Dragon Ball, dapat pala ay pinalitan niya na lang daw ito ng pitong malalaswang larawan. Matapos marinig ang maduming pag-iisip ni Tandang Kai ay kinontak ni Kibito si Goku para pigilan ito, kaso hindi ito nakinig at nagpatuloy pa rin sa laban. Sa pangalawang pagkakataon ay muling dumaloy sa buong universe ang malakas na puwersa mula sa laban at nawasak nito ang mga bato sa kalawakan. Bukod dun ay naapektuhan na rin nito ang Earth at ang mga tao. Bumagsak rin ang sinasakyan nila Bulma pabalik sa barko pero buti na lang ay nandun si Whis para iligtas sila Master Pogi.
Its conclusion. Not quite yet. Hmm.
Pagkatapos nun ay muli na namang nag-ipon ng lakas ang dalawa para atakihin ang isa't isa. Bagamat mas malakas ang binitawan na lakas ng dalawa ay walang naganap na pagyanig na gumulantang kay Kibito. Ayon kay Tandang Kai ay napigilan ni Goku na kumalat ang puwersa sa pamamagitan ng tamang lakas at anggulo. Matapos nun ay muling nagpatuloy ang laban. Nainis si Beerus sa ginagawa ni Goku dahil sa tingin niya ay parang minamaliit siya nito. Kaya naman binago ni Beerus ang takbo ng laban sa pamamagitan ng paggamit ng malakas na enerhiya. Matapos magbanggaan ang kanilang mga lakas ay muli ngang niyanig nito ang buong universe na siyang sumira ng ilang planeta. Dahil doon ay nawalan na ng pag-asa si Kibito at binigyan na lang ito ng malaswang magazine ni Tandang Kai. Tapos muling pinakita si Goku na malapit ng matalo ni Beerus pero biglang lumakas at nakabawi.
The Super Saiyan God.
Pilit na pinipigilan ni Goku na kumawala ang malakas na shockwave mula sa kanilang tagisan ng lakas. Pinaliwanag ni Whis kay Master Pogi na kapag sumabog ang enerhiyang pinipigilan ni Goku ay masisira ang buong solar system. Ayaw ni Master Pogi na mangyari yun lalo pat magkakaroon na siya ng apo. Kaya naman nakiusap ito kay Whis na tulungan sila kapalit ng unlimited na pagkain sa kahit saang lugar sa planetang Earth, kaso tinanggihan ito ni Whis. Pagkatapos nun ay may ginawa si Beerus sa enerhiya at ito ay sumabog. Pero laking gulat ng lahat ng hindi masira ang Earth, dahil doon ay inakala ni Master Pogi na napigilan niya ang pagsabog gamit ang pagmamahal niya kay Videl at sa kanyang apo. Agad nitong tinawagan ang kanyang tauhan para ipagmalaki na nailigtas niya ang mundo. Pero ang totoong dahilan kung bakit naglaho ang enerhiya ay dahil kay Beerus. Ayon dito ay gumamit siya ng isang komplikadong teknik na nangangailangan ng isandaang porsyento niyang lakas. Nang marinig yun ni Goku ay nainis ito dahil lumalabas na hindi pa ginagamit sa kanya ni Beerus ang buo nitong lakas. Pero sunod na sinabi ni Beerus ay handa na siyang gamitan ng isandaang porsyento si Goku dahil naiinis na siya dito at gusto na niya itong tapusin. Pagkatapos nun ay muli nilang itinuloy ang laban, dito ay isang daang porsyento na ng lakas ang gamit ni Beerus.
Not having more power. Your punches are... Believe me, I'm not holding
Pero napapantayan pa rin siya ni Goku dahil sa patuloy na pagtaas ng lakas nito. Napansin ni Kibito na wala nang nalilikhang mga shockwave ang paglalaban ng dalawa. Ayon kay Tandang Kai ay dahil yun sa itinuon na ng dalawa ang kanilang lakas sa isa't isa para tapusin na ang laban. Maya-maya ay napansin ni Beerus na nawawala na ang pagiging Super Saiyan God ni Goku, at matapos nga ng malakas na pagsipa nito kay Beerus ay bumalik na ito sa pagiging Super Saiyan na lang.
Nalaman din yun nila Piccolo sa ibaba nang muli nilang maramdaman ang lakas ni Goku na kanina ay hindi. Ayon kay Whis ay natapos na ang epekto ng seremonya na kanilang ginawa para gawing Super Saiyan God si Goku. Dahil doon ay nagsisimula ng mataranta ang lahat at nang aalis na si Whis ay sinubukan itong pigilan ni Piccolo. Pinatamaan ito ng enerhiya ni Vegeta para kumalma at agad naman itong naintindihan ni Piccolo. Sunod ay muling pinakita si Goku na patuloy pa ring inaatake si Beerus. Sinasabihan na ito ni Beerus na tumigil pero nagulat siya nang matamaan siya ni Goku kahit na bumalik na ito sa dati. Matapos nun ay tumigil na si Goku at sinabi na hindi niya namalayang bumalik na siya sa dati. Ayon kay Beerus ay natutunan na ng katawan ni Goku ang lumaban sa anyong Diyos at magiging parte na niya ito. Matapos nun ay kinumbinsi ni Goku si Beerus na ipagpatuloy ang laban at pumayag ito.
Bring it on.
Patuloy lang ang dalawa sa paglalaban hanggang makarating ito sa karagatan ng Earth. Dito nga ay naubusan na ng hangin si Goku dahil nabugbog ito ng sobra. Buti na lang ay inalis ito ni Beerus sa tubig, bago muling itinuloy ang laban. Tumira ng Kamehame Wave si Goku pero pinaglaho lang ito ni Beerus. Matapos nun si Beerus naman ang umatake at natamaan ito si Goku. Ganun pa man ay nagawang makaligtas ni Goku at muling sumugod, kaso pagkatapos nun ay tuluyan na itong naubusan ng lakas. Sinabi ni Goku na nabigo niya ang lahat at masisira na ang mundo ng dahil sa kanya. Tinapos ni Beerus si Goku gamit lang ang kanyang daliri, pero habang bumabagsak si Goku pabalik ng Earth ay nagising ito at laking gulat ni Beerus nang mangyari yun. Dahil doon ay hinamon ni Beerus si Goku na atakihin siya ng buong lakas. Kinontra ito ni Beerus gamit ang sariling enerhiya at dahil doon ay muli itong nagsama at naging bilog. Ngunit sa pagkakataong yun ay mas malaki na ito. Itinulak ni Beerus ang energy orb kay Goku at mas lalo pa itong pinalaki. Ganun pa man ay hindi pa rin sumuko si Goku at sa halip ay sinuntok ito. Sumabog ang energy orb habang si Goku naman ay bumigay na ng tuluyan ang katawan at bumagsak sa Earth. Sinalo ito ni Vegeta tapos ang iba naman ay naghandang pigilan si Beerus na wasakin ang Earth. Pero naistorbo ito nang biglang tumawag ang tauhan ni Master Pogi at nang may dumating na media, iminungkahi ni Whis kay Beerus na wag na lang sirain ang Earth pero ayon kay Beerus ay dapat niyang tuparin ang kanyang sinabi. Dahil doon ay pilit na tumayo si Goku para magmakaawa kay Beerus na wag nang sirain ang Earth pero hindi ito nakinig. Pero nagulantang ang lahat ng sumablay si Beerus dahil bigla itong nakatulog. Ayon kay Whis ay sobra itong napagod sa pakikipaglaban kay Goku, ganun pa man ay posible pa ring wasakin nito ang Earth kapag naalala niya ito. Kaya naman inutusan ni Whis si Bulma na paghandaan ng puding si Beerus sa susunod na bumalik ito sa Earth.
Bago umalis ay pinasalamatan ni Whis si Goku sa pakikipaglaro nito kay Beerus, pero pagkatapos noon ay pinakita na si Beerus ay nagkukunwari lang pala na nakatulog. Bukod doon ay hindi rin ito ginamit ang isandaang porsyento niyang lakas, dahil sinabi niya lang yun kay Goku para palitawin ang totoong potensyal nito. Samantala sa barko, habang kumakain si Goku ay lumapit si Goten at sinabing astig ang tatay niya dahil pangalawa ito sa pinakamalakas sa buong universe kasunod ni Beerus, kaso kinontra ito ni Vegeta at sinabing mga bobo lang ang natutuwa na maging pangalawa. Sinabi pa nito na magiging mas malakas pa siya kay Beerus at Goku. Sunod ay pinakita si Pilaf na nagagalit habang nakasakay sa isang bangka. Sinabi nito na hindi pa rin siya titigil sa pagkuha ng mga Dragon Ball.
Not a good day till I get my wish! You hear me, Dragon Ball?